Another day, another vlog. Arbitero vlog muna tayo. Wala muna tayong fishing. Kaya tara, samahan niyo ako. Pero bago tayo pumunta sa ating destination, daanan muna natin ang ating chairman. Time check, five forty-nine. Nakaabot tayo sa ating destination. Medyo maaga pa, kaya may time pa tayo para magmuni-muni. Nagdadatingan na ang mga player, kaya dapat maging ready na rin tayo. So tara! Stretching muna tayo dyan guys. Importante rin ang stretching. Siyempre, para iwas yan sa mga injury. Bago mag-start, huddle muna guys. Siyempre, kailangan yan. Bigayan ng komento, suggestion, para mas ma-improve natin yung ating pag-officiating. Akala ko dati ang pagre-referee ay napakadali. Napakahirap pala ngayong nararanasan ko na. Dati nung ako ang player, sus, grabe ako kung mag-contest at magreklamo. Ngayong na nararanasan ko na, mali pala talaga ako. Ipapaliwanag ko sa inyo yon sa mga susunod na vlog ko. Kaya dapat nakapollow kayo para ma-notify kayo sa mga bago kong video na aking i-upload. So umpisa na ng jump ball. Umpisa na ibig sabihin ng laro. So focus muna tayo.
Sipon at first sight. Go with doctor prescribed Sinupret Forte.
Time check, quarter to eleven. Tapos na ang ating mga laro. Daan muna tayo dito sa karinderya. Siyempre wala akong hapunan, kaya bibili muna ako bago ako umuwi.
So hanggang dito na lang muna.
Dalawang kanin, te.
Hanggang sa susunod.
Pwede pong pagsamahin.
Kita-kita ulit tayo.